Hello! Welcome to my channel. Kung bago pa kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel. Please click the notification bell all para ma-update kayo sa in-upload ko mga video mga idol. Bago sa lahat, big love shout out sa lahat ng mga YouTubers, sa lahat ng mga viewers, at big love shout out kay Nanay Esper at saka sa kanyang buddy-buddy na si Idol Mandy Biason and si Idol Latifa E. Shout out sa inyo dyan mga idol. Dito naman ako mga idol, mga viewers, at sa mga supporters dyan ni Nanay Esper. Big love shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Ito mga idol, na buha naman ako ng panggatong mga idol. Pagkatapos ko na pinutol mga idol, ito ito panggatong. Yan, panggatong mga idol. Parang nasa Pilipinas din ako mga idol. No? Hindi nyo akalain mga idol dito sa abroad, Saudi. So, mga idol, ba? Dito ako sa abroad sa Saudi. Pero dito, para ako nasa Pilipinas, mga idol. Yan. Pinutol ko yung dalawang puno ng ipil-ipil ngayon. Gagawin ko naman siya. Himay-himayin ko naman siya mga idol para gagawin panggatong pag matuyo na to idol, mga idol. Ganito lang mga idol. Ganito yung buhay ko dito sa Saudi. Parang nasa Pilipinas din ako ano. Pero sanay talaga, sanay ako mga idol sa gagawin ng mga ganito. Kasi alam mo mga idol, nung araw doon pa ako sa probinsya namin, sa Mindanao. Kasama ko yung papa ko mga idol. Ang binubuhay lang namin doon mga idol, naalala ko talaga, panggatong. Kukuha kami ng mga panggatong, kahit ano ng mga panggatong, mga klase-klase mga kahoy. Kahoy ng yung saniyog, yung saniyog. Mga ganito, ganito, mga ipil-ipil. Ano, kahit anong mga klase ng mga kahoy mga idol, mga panggatong. Kukuha kami ng kasama ko papa ko. Yun ang ikabubuhay namin mga idol. Yun, kawawa kami talaga. Magulang ko ng mga araw. Kasi yung papa ko, mama ko walang mga trabaho mga idol. Yung inaalala ko mga idol, binata pa ko ng mga idol. Oh, Ang sipag ng papa ko pumunta siya ng mga kuan, maghanap siya ng mga panggatong para iipunin yan mga idol. Kahit yung buhi pa yung mga idol, yung hindi pa tuyo siya. Yung bagong ba, sariwa-sariwa pa. Kinukuha ng papa ko yan mga idol para kuha namin yan. Oh, para panggatong, para pag matuyo na siya, ibibinta yan mga idol. So naalala ko talaga mga idol, grabe talaga hirap na naranasan noon sa mga magulang ko ng binata mga idol. Sa mga magulang. Yung pagkuha namin ng mga panggatong mga idol, yun ang ikabubuhay namin. Ikabubuhay ng magulang ko. Yung mama ko, papa ko. Ayun. Kuha ng mga panggatong. Pupunta-punta dun sa mga libliban. Yung mga libliban mga idol. Punta dun. Kukuha lang ng mga panggatong. Iipunin yan mga idol. Para ibibinta. Para makabili ng bigas. Bagoong at saka tuyo. O yung mga pangulam. Yan mga idol. Yung naalala ko talaga mga idol nung araw. Nandun ako sa probinsya namin. Sa magulang ko. Napakahirap. Napakahirap. Tapos mga idol, pagkuhan yan, yung maipon na yan. Pag maipon yan, ilalako namin yan mga idol. Kasama ko maglako. Ilako namin yan doon. Eh, kung sinong doon sa bayan. May kuan kami. Yung mag-arkila kami mga idol ng kuan, yung kalabaw. Kalabaw at saka yung karo. Yung parang kuan, yung hila sa kalabaw yung may gulong. Yun mga idol, naalala ko talaga yung mga idol. Yun ang ito namin sa probinsya. Kabubuhay namin. Oh, ilalako namin yan doon. Oh. Panggatong, panggatong ka dyan, panggatong. Yan ang kuan namin. Nagsisigaw ko yan mga idol. Sinisigaw ko yan. Oh, sinisigaw ko na, oh, sino bibili kayo ng panggatong? Oh, mga idol. Kahit mainit, yan, nilalako yan mga idol. Talagang ginagawa ko para mabubuhay lang. O para makakain para may ibang bigas mga idol. May naranasan ko talaga mga idol. Yan, naalala ko talaga. Yan. Yung hanap buhay na mga magulang ko no.
Ganito, kuha ganito, kuha ng mga panggatong iniipon. Tulad ng ganito, sariwang-sariwa pa siya. Tapos iniipon niya. Tapos pagkatapos iniipon na idol, pag matuyo na siya, kasi ibibilad yan eh. Pag matuyo na siya mga idol, hihimay-himayin namin yan, tali-talian. Tapos, kuwan pa yun nung araw. 2 pesos isang bigkis. Oh, 2 pesos yun mga idol. Isang bigkis mga idol, 2 pesos yun. Kaya naalala ko talaga mga idol, hindi ko talaga makalimutan. Naranasan ko nung araw sa mga magulang ko. Hirap, hirap ako mga idol, makabili ng gamit, ganun, mga kuwan. Dahil yung kita ng magulang ko doon lang sa pagkain talaga mga idol. Mga idol, doon lang talaga sa pagkain. Kaya yung mga anak ko mga idol, yung mga anak ko ngayon, hindi nila naranasan. Hindi nila naranasan yung naranasan ko mga idol nung araw sa mga magulang ko. O, mga magulang. Hindi makapag-aral na maayos. Pero mga anak ko ngayon, swerte sila. Dahil may magulang sila na hindi nila naranasan mga idol yung naranasan ko. Kaya naranasan ko mga idol, hindi nila na ano ba, naranasan. Kaya thanks God, pasalamat sa Panginoong Diyos dahil sa lahat ng mga paghihirap ko sa buhay ko, at least natutuwa ako dahil yung mga nabibigyan ko ng mga, yung mga anak ko, nabibigyan ko ng kuwan sila, magandang pagka kuwan nila ngayon na hindi nila naranasan ba mga idol. Oh. Kaya ganun talaga ang buhay mga idol. Kaya ganun talaga ang buhay. Habang nabubuhay pa, may pag-asa. Kaya salamat sa Panginoong Diyos kahit naranasan ko yung mga marami kong paghihirap sa buhay mga idol, pero nandiyan siya, hindi ako pinabayaan. So, hindi ako pinabayaan mga idol. Kaya thank you. Ano yung sinasabi na habang buhay may pag-asa. Kaya kikilos lang, huwag susuko sa mga hamon sa buhay. Hindi magreklamo ako mga idol, di talaga ako magreklamo. Talagang yan ang ugali ko kasi nasasanay na kasi ako mga idol. So, nasanay na kasi ako mga idol. No, trabaho ng ganito. Kaya thank you for watching. God bless sa inyo lahat. Please, huwag ninyong skip yung mga ads ko mga idol para makabili tayo ng bagoong at saka tuyo mga idol. Thank you at subaybayan niyo mga idol ang aking mga in-upload ng mga video dito sa YouTube. Thank you and God bless all.